Hello po, magandang gabi po. Maglalaro po tayo ulit. Ang lalaruin po natin ay pera o sobre. Oh, wala pong pinagkaiba yan sa laro ni Willie Revillame na pera o bayong. Oh, yan ha. Meron po dito ang limang sobre. Mamimili po sila mamaya. Lalagyan po natin yan ng pera. Sa loob ng sobre, ilalagay natin ang five hundred.
Ilayo mo ko! Ay, la- ilayo mo ko! Kunin ni nanay yan!
O, ayan na.
Bilisan mo eh.
Yung
Ayun na, oh.
Ayun o, ginagawa mo.
merong sobreng lima, kakarga natin ng twenty, one hundred fifty, saka may dalawang five hundred. So, gagalingan nyo mamili kung saan nyo gusto pipiliin. Mamimili po kayo ng letra mamaya.
Da, da.
Ilalagay ko to sa loob ng sobre.
Tama! Tatamaan?
Kinig ka, makinig ka.
Oh, pwede na magsimula. Takpan mo na yung mga mata nila para hindi nila makita kung saan ko ilalagay yun.
Alisin mo na yun! Alisin mo na yung salamin mo!
Ano na umalis ko, ayaw.
Para hindi nila makita kung saan ko ilalagay yung ano.
Ha?
Takpan mo yung mata nila.
Ito, tatakpan ko.
Eh, ilagay mo.
O, tumalikod na lang kayo kamo.
Oh.
Tulog kami, katimon
Patalikodan mo, talikod.
Ha?
Ako na maglalaga.
Ayan, sige. Tapos yung isa, isuot mo kasi sa kanya yung face mask niya.
Alay, gumo.
O, talikod, talikod.
Uy, gagi na nakikita yung...
O, gumano kayo konti, tumanaw kayo doon. Kausapin mo, kausapin mo.
Hello, hello, Tata Joe!
Humarap kayo doon.
Tatay!
Ikaw mo! Marat kayo down!
Kaway, kaway!
O, doon kayo, kaway, kaway. Humarap kayo muna doon, baka nakikita niyo.
Tama harap.
Doon ka, patalikurin mo.
Kaway, kaway! Kaway, kaway naman daw dyan, nanay, tatay.
Patalikurin mo, sabi ko, takpan mo yung mata nila.
Harap, harap.
Harap ka kila mama ka mo.
Ay, lumikod! Talikod ka!
Ha?
Lumikod ka!
Talikod.
Humarap ka kay mama ka mo.
Tumalikod ka, kamo, tumalikod ka para
Talikod.
Oo!
sigurado.
Humarap ka kila mama ka mo.
Ayan, kaway, kaway!
O, ayan.
Ayan! Kaway-kaway daw.
Ganyan.
Kaway-kaway.
Gumagano, ganon ka!
Kaway, kaway!
Ha?
Kaway, kaway!
Kaway-kaway. Ganun.
No.
Kaway, kaway! Kaway, kaway! Gumanon ka!
Tumingin kayo.
Gumanon ka doon!
No.
Gumanon ka doon!
Hi, ganun ka mo.
Ganon!
Paano nila makikita?
Oo, gaganon!
Humarap ka doon, kamo. Humarap ka muna doon.
Marap ka down, tatay!
No.
Marap ka down!
Down, down.
Dito kila mama ka mo.
Kaway!
Down!
Kila mama.
Oh.
Kaway, kaway ka mo.
Dito, oh!
Kaway, kaway.
Tuloy mo na kasi mo na, mama!
Ingay ni kayo.
Paano na makikita na naka-video?
Oh, talaga siya tayo kasi ito.
Dito, dyan lang!
Dito lang tumingin ka.
Oh.
Doon lang, ganun
Okay na, okay na, okay na.
Hindi pa, hindi pa
lang ka, tatay!
Hindi pa!
tapos.
Ano?
Kaway na, kaway na.
Kaway na!
Kaway!
Oh.
Ah, ah, alam ko na.
Ala, kala ko na na sasabihin pa kami!
Tumalikod, ah, luloko naman.
Sabihin mo, huwag mo nang tatanggalin yung piring ka mo kasi ano.
Okay na.
Wala pa.
Hirap naman maglagay ng pera sa loob na sobre.
Sa baas na sana.
Pag, na, pag natulak kong gano'n niya, wala pa sa dulo dyan.
Tanggal na ni tatay.
Sabi mo, hindi, baka titingin ka dito.
Ginagano niya lang yung buhok. Alam, go, limang tao, nakaw ng piso.
Kagulo.
Oh. Okay na po. Nandiyan na po sa loob ng sobre ang mga pera.
Okay na.
Tanggalin mo na anak, tanggalin mo na at may tayo maglalaro na.
Tanggalin yung piring, oh.
Tanggalin mo yung piring. Bilis. Yan. Tignan mo, baka hindi naman sila nakikita ng video.
Ibigay mo kay tatay yung face mask.
Face mask mo na lang, dapat di mo na lang tinanggal. O, ayan.
Ano ito? Gusto mo?
May duga yung laro.
Ala!
Ganda na ay gam di boto na kami. Wala talaga.
O, magsalamin ka na para makita mo. <coughs> Ayan, sobre. May tawaran tayo pag sinabi ko na may, may tawaran portion, ma, ma, may tawaran per portion niya. Ayan, salitang sobre, sa, sa salitang sobre na yan, meron nakalagay dyan na pera sa loob.
May dala pipilyam.
Andyan yung five hundred, may twenty, may fifty, at saka, at
Andito yung one hundred.
one thousand.
saka, nakalimutan ko na tuloy.
one thousand million!
May twenty, may fifty, may one hundred, at saka dalawang five hundred.
Seven, three, nine, eight.
Oh.
Ay, dumiya ko na!
Toss coin para walang daya kung sino unang mamimili. Tao, tao ka, ibon. O, ibon, mauna ka mamili. Anong letra pipiliin mo?
Anong letter ang pipiliin mo? Letter R!
Ano?
R! R!
S, O, B, R, O, E.
Huwag mong sasabihin, anak.
Pili ka na isa.
B.
Ha?
B.
B. O, eto ang napili ni Nana. Letter B. O. Ayan. O, si Tatay, anong letter ah?
Anong letter mo?
Oh.
Anong letter mo?
May S, may O, may R, may E.
Pangalan mo. Ako ang tanong nyo.
O, dali, pili na.
Pili na!
S, O, R, O, E.
Oo, oo.
O. O. Sigurada. O.
Oo.
Si Tatay ay O.
Ay, akin. Mama, sakto lang, sakto lang tayo dito. Sakto lang. Sakto lang tayo.
O, may natira dito, S, R, E. O, unang tawad.
Tanungin ko kayo, sobre o pera? Unang tawad, kay nanay muna. one hundred. Sobre o pera? Ay, sobre o pera?
Hindi ganito ng ganito.
Sobre.
Sobre. O si tatay naman.
Pera o pe- sobre?
So,
Pera sobre.
Kasan mo kasi yan ang ano?
Sobre o pera?
Rape.
Meron na.
Pera.
o tanungin mo.
Pera.
Pera o sobre?
Ra, rape, ra.
Nakapay mo anak.
Oo, di ba pera?
Pera daw.
Pera daw.
Pera.
Pera na agad. Sigurado ka.
Pera.
Be, one hundred pa lang yan. Merong five hundred na dalawa dyan. Wala muna, wala. O, pera o sobre?
Pera nga.
Pera na. Pag pera ka na, hindi ka nakasali. Kukunin mo na ito one hundred. Wala ka ng chance para sa five hundred. one hundred lang bibigay ko sa'yo.
Pera lang nga, di kaya na.
Yun lang premyo mo kasi nagpera ka na agad.
Hindi naman naka-video.
Ay, mamimili. Pera o sobre.
Oo, kasi may so... Oo, sobre ka muna.
No.
Sobre muna daw siya.
Ngayon, may, may chance, may chance.
Sobre ka muna. Sobre. Oo.
Oo, may chance pa.
Oo, magsabre.
Sobre daw.
Sobre.
Ay, makinig ka kasi doon.
O, dagdagan natin. two hundred. two hundred.
Pero, ah, sabi mo, pero sobre.
Tanungin mo na.
Sobre o pera?
Sobre!
Sobre daw.
Sobre!
Sobre. Hinanay, tanungin mo.
Sobre rin sa akin.
Mga sobre din daw.
Tanungin mo muna, ikaw taga-tanong.
Sobre o pera?
Sobre.
O, sige. Mag, ano tayo? Magbubukas tayo. Bubuksan natin, bubuksan natin. Ito muna ang letter S, sample.
Sobre.
Sabon lang yan.
Ano po kayo laman ng letter S?
Ay, wala.
Uy! Ten, ten pesos.
Walang laman.
Bente.
twenty. O, ibig sabihin, andito pa yung fifty, one hundred, saka dalawang five hundred.
One thousand na.
Saan kaya yan yun? Nako. Okay, galing naman. O, hindi na kasali twenty.
Eh di sa amin, eh, sa amin ay.
Mamaya tayo.
Hindi pa nga tapos.
Sinasabi ko lang.
O, ayan. O, ito, may natitirang ano dyan, pera o sobre. Dagdagan natin. Kasi may five hundred dyan, dalawa. May one hundred, may fifty.
May one thousand ba?
Parang, parang, parang kang nagwili. Hep, hep, hooray!
Ah, dagdagan natin.
Hep, hep, hooray!
Ha?
three hundred.
Sobre.
Oo, oh, dami na ni nanay.
Na, marami na.
Tanungin mo, pera o sobre?
Pera sobre.
Kaya nanay, si nanay muna.
Hindi, sinanay muna.
Hindi nagsabre, di ba?
Diyan ka lang kasi sa gitna nila.
Pera sobre.
Sobre.
Ikaw, pera.
Sobre.
Sobre din daw.
Oh, sobre daw.
Lahat kayo sobre.
Wala pang dagdag, sobre na.
Uy.
Ibig sabihin, sobre. Pag kinuha ko to, pag pinili mo sobre, kung fifty to o one hundred, yun ang premyo mo, hindi kasali to, kukunin ko to, ganun yun.
Wala na.
Dadalawa.
Oh.
Wala wala
So, tatanungin ko kayo ulit.
Ano?
Sobre o pera?
Magtanong ka kasi, anak.
Sobre!
O, sobre daw si nanay. O, tatay, sobre o pera?
Pera na!
O, agad bilis naman.
Tatlong daan na.
Pera na!
Pero, sobre o pera? Hindi ba?
Pe- pera.
Sabi mo, isang tanong.
Sigurado ka na, pera na.
Isang tanong, isang sagot.
Isang tanong, isang sagot.
Tantanong sa sagot.
Tatlong daan na yan.
Isang sagot o isa?
Ha? May, may,
Pera ako, sobre ka mo.
Pera sobre!
may chance. May chance.
Wala na, wala
Oo.
No, sabi.
na, wala na.
Sobre. O, sige.
Sobre. Meron pa dyan.
Yan na yung sa'yo, yan na yung sa'yo. O, ayaw nyo bang makipagpalit dito? Baka nandito yung five hundred.
Palit ka mo.
O, letter E, lalagyan ko ito kunwari ng ano?
one hundred.
one hundred.
Ah, one hundred.
Pagka five hundred yun, laman nun, six hundred.
six hundred.
O, yan naman, pag pinili mo itong sobre, five hundred lang. O. Tapos dadagdagan ko pa yung R.
Six hundred.
Laro lang yan. Matalo, manalo.
Nako, may laman ito.
Ay, may pare-parehas na may laman niya.
Huwag mong hawakan.
Pa- para kasi wili-wili.
<laughs>
O, sige. Lagyan natin ng laman.
Hey, hey, balik!
Bente.
O, dito, one hundred pa ulit to.
Ah.
O, kung ibig sabihin kung five hundred yan, six hundred. six hundred. O yan, five hundred, five hundred lang. O, ano, ulit. Pera o sobre?
Pera sobre!
Malayo mo.
Huwag mong hawakan.
Pera na lang.
Oy, pera!
Ha?
May one hundred siya!
Pera.
Ah, last tawad, last tawad.
Sigurado ka na? So, pera na?
Last tawad, dagdagan fifty.
O sige, pera daw sa kanya. O tatay, pera o sobre?
Pera sobre!
Pwede ka makipagpalit. Kung ayaw mo na itong O na to, pwede ka kumuha dito.
Palit, palit, kung pwede.
Lalak!
Huling tawad.
Tatay, palit!
Wala pa akong huling tawad eh. Nagpera na kayo.
Papalitan mo daw, no? Kung gusto mo na palitan yan, pwede ka magpalit doon sa dalawang letter.
Doon.
One. Mm.
Papalitan ito ang
One.
Oo, pwede.
oh.
Pwede.
May laman yan.
Tatay, palitan mo!
May laman lahat niya.
O, si nanay muna tayo. Para matapos na to kay nanay. O, sige. Dadagdagan ko to ng ano?
one hundred.
one hundred.
Di nakikita konti si tatay. Di nakikita konti si tatay.
O.
Pera.
Sobre o pera o pupunta ka dito.
Pera.
Lalagyan ko pa to ng three hundred.
Daddy! Daddy! Daddy!
O kaya to, lalagyan ko to ng four hundred pala.
Daddy! Daddy!
Ah, one hundred na.
O.
Huwag ka malikot yung video dyan eh.
O. four hundred to, mamimili ka, four hundred yon.
Ala, di na.
Tapos, hindi natin alam kung magkano to. Kung five hundred to, nine hundred na.
O yan, pag pinili mo yung sobre, five hundred lang. Pag pinili mo yung pera, four hundred lang.
four hundred lang.
Una, saan ka pupunta?
Mabarat naman. Ay.
Dun oh!
Oh, ikaw na, mamili ka lang.
Ikaw muna, mamimili ka. Last na yon. Ipapalitan mo. Dali. Para pare-parehan.
Lalang ka, hindi nakikita si tatay.
O, ayan, four hundred.
Parehas na.
Saan kaya pipiliin ni nanay? Ito, R, E, O, ito, O, O, pera.
Tata.
Pwede papalitan mo yung B. Tapos pupunta ka dito, mamimili ka dito.
Lalang ka, hindi nakikita konti si tatay.
Sobre.
Sobre. Last na tanong.
Hindi nakikita konti si tatay.
Oh, sobre.
Hindi nakikita si tatay.
Pera o sobre?
Pera sobre!
Sobre.
Naku.
I-reveal na muna natin yung kay nanay ha. Magbubukas tayo dito ng isa. Kay nanay, final na ha. Last na yon.
Wala na yun, wala na.
Sobre.
Wala na yun.
Oy, kami, kami, kami na now.
Magbubukas tayo dito.
Wow!
Buksan natin to.
<laughs> Narakda pa kasi ni Mama.
one hundred.
Wala na yun, wala na.
Plus yon, five hundred sana. O, ganun din sana yon. Wala na yon. O, na, kay nanay, reveal na natin. Pinili niya sobre.
Yung sobre lang sa kanya.
Letter B.
Siyempre.
B! B, guys.
O, ikaw magbukas. Kukunin ko na to. Siyempre, ang, ang sa'yo lang yung laman niya.
<laughs>
Wala naman laman. Wow, wow, wow.
Ay!
Wow!
one hundred ah!
five hundred!
five hundred.
Ay, one hundred din yun ah!
O. Sa'yo na yung five hundred. Letter B.
Ah! Final reveal!
O, ngayon, sige tatay naman. Sobre, pera, o pupunta ka dito.
Palit!
Merong eight hundred to. Dagdagan ko pa pala yan.
Tatay, palit! Palit!
Dadagdagan pa.
O, pwede dagdag.
Pera o sobre.
O. Namimili ka, ganito, ganito. Makinig mo muna mabuti.
At alinlangan natin lakay.
Palit! Nanalo.
O, ito ah. O, four hundred. Dagdag nito. Ay, hindi pala. Gawin na. four hundred na ba ito kanina?
five hundred na.
O, three hundred. Hindi, four hundred na kanina to.
four hundred yun kanina.
Kanina eh, four hundred na kanina eh.
O, four hundred. O, ganito yan. Pwedeng magpalit. Mamimili ka tatlo.
Yay!
Sobre.
Ah,
Baka hindi na kami nakikita.
Nakikita pa ko.
Makinig kayo. Sobre, five hundred lang. Kung ito pipiliin mo.
Sinabi kasi makikinig ka dyan.
Pera.
Mm.
O, papalitan mo. Magpa, ipapalit mo.
At adupay jay. Pe.
Palit na daw.
O, papalit. Hmm, sige.
Palit. Ha?
Makinig, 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 makinig. Ibig sabihin to, kung five hundred to, meron pa doon, nine hundred. Oh, ito naman yung pinalit niya, o di four.
Adi, may bilog!
O, tanong,
May bilog na ganon. Tapos may buhit na ganon.
pera o sobre?
Sobre.
Nako.
Dapat pera mo tayo.
Sobre?
Pera o sobre ka ako eh. O, dagdagan ko. five hundred na.
Sobre.
Pwede kasi, ano na ba, lumitaw na ba yung
Pakita mo ano
Wala po.
ano, fifty? Lumitaw na ba yung fifteen, di ba?
Hindi naman niya kami, hindi naman niya.
Oh.
six hundred.
six hundred!
Pera, sobre.
Pera o sobre?
Sobre.
Ha?
No, pera lang sana.
two, four, six na eh. Malulugi ako dyan pag pinili niya pera. Oh, last.
Uy, dami na ni tatay.
seven hundred na pera. Ito naman, four hundred tapos sobre.
Dami na ng pera ni tatay.
Last na tanong. Pera o sobre?
Sobre.
Sigurado kayo? Sobre?
Nanonood ng Willie.
Sigurado ka.
Ha?
Sigurado ka na.
Sobre.
Oh, akin na to ah.
Mata, matalo, manalo.
Oh, akin na to. Hindi, dagdagan pa natin. two, four, six, eight hundred.
eight hundred.
Laro ka, di siya.
Oh, eight hundred. Sobre, oh.
Pera.
Pera, eight hundred na yan. Kasi fifty yung isa kanina, di ba?
Oo.
<coughs> Ito, pwedeng four fifty. O, ito, sigurado ka na, eight hundred. O, saan ka pa?
Pera o sobre?
O, ito, pera, eight hundred na. Ito, maaring fifty to, four fifty lang yan. Kumpara dito, eight hundred na. Hmm.
Pera. <laughs>
Focus, focus, dadayokos, pera.
Pera!
Pera.
Sigurado kayo, pera na.
Pera na.
O, dadagdagan ko pa ito ng two hundred.
Sobre!
O, na, two hundred.
Sobre!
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 O, ilan na yan? Kung fifty yan, six fifty versus eight hundred.
Parang Willie.
Sobre!
O, last na tanong na yon.
Last na yun.
Sobre o pera?
Sobre.
Sobre!
Sobre!
Kapre, sobre.
Oh!
Sigurado na.
Anduronggas ka naman, anak!
Sobre.
May tawad pa!
O, dadagdagan ko ito ulit ng isa.
Sobre.
O, nine hundred na to.
<laughs>
Yan ay ano pala, six fifty.
Oh.
Hindi ka
One, two, three.
Sobre!
nalugi.
Sobre.
Last na lamang na talaga. Last na last na. Sobre o pera?
Sobre.
O, akin na to. Sa'yo yan. O, pinagpalit niya po ang perang eight hundred.
Wala ka ng pera.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ay, nine hundred pala. Sa
Hindi ako
Sobre.
Na sobre.
Pinagpal...
Hindi natin alam kung magkano ba yung laman ng sobre. Ito yung pera niya. One,
Dalawa lang tayo.
Four.
two, ilan ba to? six hundred.
Hundred.
Saka yung laman ng sobre, fifty. Ano kayo laman ng sobre?
Sobre.
O, buksan mo yung laman ng sobre. Buksan mo.
Lukatan ta sobre mon.
Ano ba to?
No daribo na.
Ano kaya ang laman ng sobre?
Ito ka mo diyan mapira.
Focus, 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 walang laman!
Meron yan?
Kada.
Meron!
Makarkarawak ka pero.
Wala naman!
Wala.
Ang tagal naman. Ano ba ito?
Wala ata!
Wala naman laman.
Meron.
Oh!
Wala.
Nako!
Ay, five hundred din.
five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundred, tama.
One one.
one thousand, one thousand one hundred.
one thousand na.
Oh.
Ah!
Ay, pera na.
Ay, lipat!
Sino nanalo? Ay, tignan natin ito. Ano ba laman ito?
Tatay, kinuha, kinuha niya yun oh, tatay!
Andito pala yung fifty.
Singkwenta.
Salapi.
Hmm.
Nalugi si nanay.
Teka, aga naman niya kasing magpera.
Siyempre, pambili na ng pagkain ng manok!
O, sino po nanalo?
Pagka bumili nga ako ng
Ayan, nanalo naman si
Nanalo si
pagkain ng manok kanina.
tatay ngayon.
tatay.
Nanalo po si nanay.
Kami na!
O, yung B, Betty. Yung R, Romeo. Diba?
Ayan yung kay nanay.
Ha?
Five.
five hundred.
Ay, pare.
Kami na!
Tatay, si tatay na nga.
Kami na!
Bumili ako ng pagkain ng manok sa ako nagpakalbaw.
Kami na!
Okay po, thank you po. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.
Salamat ay.
Bye-bye!
Paalam!
<laughs>
Isa pa daw.
Hindi pang matan, pang bata, pang matanda.
La, hindi ko namin.